Hello mga kababayan, morning. Mag-repack tayo ng uling. Mag-repack tayo ng uling kasi para meron tayong paninda. Marami na tayong mga uling na nabili kasi wala pang na-repack. Kaya ngayon lang nagka-araw ng oras mag-repack. Kasi mga nak- nakaraang araw, nagpa-relax muna ang tindera. Nag-swimming pa kami dun sa ano, meron kami doon. Kaya ngayon, ang daming ano, trabaho. Magtiyaga tayo mag-repack ng uling para ano, may paninda. Kasi wala naman tayong magandang trabaho. Wala naman makuhang magandang trabaho kasi ang mga high school graduate lang mga kababayan. Kaya magtiyaga-tiyaga lang tayo mag ano, tinda ng uling para ano, may pang pa, pangkain, pambigay ng pambaon sa mga bata sa school. Saka ano, ngayon ano, sobrang mahal kasi ng uling kaya kailangan timbangan. Kasi hindi, pagtansyahan lang, minsan ma sobra na, malulugi na. Dati ang uling, ang laki-laki ng ano, sako, fifty kilos. Ngayon twenty-five kilos na lang nilalagyan. Tapos tag three eighty ang isang sako. Tiyaga-tiyaga lang para ano, kahit papano, meron din pambiling ulam, pambayad ng ilaw, kuryente. Diyos ko, mahal-mahal ng kuryente ngayon. Kaya lahat na lang ng ano, diskarte, ginagawa. Mga kabayan, hello mga kabayan, pagtiyagaan nyo na lang po panoorin yung aking mga video para po ano, kahit pa paano may kita naman ako dito sa social media, di ba?
Oh. Ano, pinainit na daw niya ito.
Kaya nga, di ba naririnig ko na nga?
Ha?
Di ba naaamoy ko na nga nagpainit nga siya?
Kaya pala ano, ang inilagay pala, hindi yung pineapple kako, kaya ang inilagay.
Hanggang dito na lang po mga kababayan. Thank you for watching.